Ito ay nagtago at nagpapasarap sa buhay sa bansang Netherlands. Ang tabak ay kumakatawan sa armadong pakikibaka o madugong rebolusyon. Upang ganap na mapatupad, itinatag nito ang New People's Army o NPA. Bilang mandirigma, ginagamit nito ang tabak upang patayin ang kalaban. Ang itinuturing nilang kalaban ay ang mga opisyal ng gobyerno na ayaw sumuporta, mga pulis, militar at mga sibilyan na ayaw yumakap sa ideolohiyang komunismo. Ang kalasag ang kumakatawan sa National Democratic Front. Tulad ng kalasag, ang NDF ay ginagamit ng mga komunista upang bigyang proteksyon ang ulo at katawan nito, ang Communist Party. Ang pangunahing tungkulin ng NDF ay ang makuha ang simpatya ng mga nasa gitnang puwersa o ang burgesya. Ang NPA at NDF ay pawang nasa ilalim ng kontrol ng Komite Sentral ng Communist Party. Ngunit palagi nilang pinapalabas na ang NDF di umano ang nagsisilbing payong sa lahat ng mga militanteng samahan upang palabasin na ang Communist Party ay walang kontrol sa lahat ng mga revolusyonaryong samahan. Ito'y isang panlilinlang upang maiwasan ang pagbanggit ng salitang komunista. Gamit ang isyu ng land reform, ang NPA ay pumapasok sa mga barangay upang magtatag ng mga sangay ng partido, magtatag ng hukbong armado at magtatag ng nagkakaisang prente. Ang mga semi-legal team ng CPP-NPA ang unang papasok sa isang barangay upang magsagawa ng investigasyong panlipunan at pagkilala sa uri ng mga mamamayan sa barangay. Sa pamamagitan ng SLT, malalaman nila ang lahat ng impormasyon tungkol sa katayuan ng isang barangay, kung sino-sino ang mga opisyal nito at ang pag-alam kung ano ang kabuhayan ng mga nakatira rito. Pilit ring kinikilala ng mga komunista kung sino ang mga biktima ng paglabag ng mga karapatang pantao at kung sino ang mga naghihikahos dahil dito nila isentro ang panggagatong ng kanilang mga black propaganda. Ang mga kasapi ng SLT at POT ay pawang magagaling sa agitational propaganda. Nagagawa nilang mahikayat ang iilang piling mamamayang progresibo upang makinig sa isang patagong pagpupulong na kung tawagin ay teach-in. Ang mga paksa sa pagpupulong na ito ay nakasentro sa pagtalakay sa reforma sa lupa kung saan binigyang diin nito ang revolusyonaryong agraryo at mga reformang panlipunan. At sa paulit-ulit na mga pagpupulong, magagawa nilang makumbinsi ang masa upang magkimkim ng galit laban sa pamahalaan. Ang mga naunang kontak sa barangay na naging katuwang sa SLT at POT ay tinagurian nilang mga grupong tagapag-ugnay o Barangay Liaison Group. Kung mayroon ng sapat na bilang ang grupong tagapag-ugnay, gagawin na itong isang grupong tagapag-organisa o Barangay Organizing Group. Dito sisimula na ang pag-oorganisa ng mga taong nakasama sa kanilang mga pag-aaral, ang pagtatag ng samahan ng mga magsasaka, samahan ng kababaihan at samahan ng kabataan.
Ang pagtatag ng iba't ibang samahan ay isang konkretong basihan ng pagpasok ng mga kasapi ng Sandatahang Unit Propaganda o SYP ng CPP-NPA upang magsagawa naman ng mas malalim pang mga propaganda at gawaing pangmasa. Sa ganitong sitwasyon, ang barangay ay maituturi ng isang infiltrated. Ang isang infiltrated barangay ay maituturi ng isang trahedya sa mga mamamayan na ayaw yumakap sa ideolohiyang komunismo. Ang mga magtangkang magsumbong sa militar hinggil sa presensya ng NPA ay pinapatawan ng parusang kamatayan sa harap ng marami upang magsilbing babala sa may balak pang magsumbong sa militar. Pinagpapatay ang lahat ng sumasalungat sa mga patakaran ng NPA ayon sa baluktot na katuwirang nililinis lang daw nila ang mga masasamang elemento sa loob ng barangay. Sa ganitong sitwasyon, mapipilitan pumasok sa barangay ang sandatahang lakas ng Pilipinas upang tugunan ang hiling ng nakararaming mamamayan na sugpuin ang karahasan ng NPA, upang salubungin lamang ng mga kilos protesta mula sa hanay ng mga organisadong masa. Ilan sa mga legal na samahan ng komunista na nangunguna at nanunulsol sa mga organisadong masa laban sa di umano'y militarisasyon sa barangay ay ang Karapatan Human Rights Alliance, Promotion of Church People's Response at ang Gabriela. Ang pagkakaroon ng solido at organisadong masa sa isang barangay ay isang pangunahing sangkap ng mga komunista upang itatag ang isang shadow government na kilala sa tawag na Barangay Revolutionary Council o sangay ng partido sa lokalidad. Sa sitwasyong ito, ang barangay ay maituturing ng isang influenced barangay. Ang CPP-NPA ay matagumpay na nakapagtatag ng isang hukuman na tinatawag nilang People's Court na para daw sa mga mahihirap. Ito ang tinatawag na Kangaroo Courts.
Nasa linya po natin si Luis Jalandoni from the Netherlands. Una kong tanong, itong si Romy Kintanar na napatay. Eh, siya ba, bago nyo in-execute siya, binigyan nyo ba ng pagkakataon na magdepende sa sarili niya sa mga akusasyones ninyo?
Unang-una, meron ng deklarasyon si Ka Roger kung ano yung mga batayan kung bakit siya hinatulan ng maximum penalty.
Aha.
At saka maraming opportunity na ibigay sa kanya, sumagot siya sa mga accusations. Ngunit palagi siya daw nag-evade. Justice system ng Revolutionary Kilusan, talagang may opportunity yung accused na sumagot sa mga charges. So, yung mga victims of human rights violations, Ay pwede mag-file ng charges sa People's Court. At ito ay will be heard by a panel of judges ng People's Court at magko-conduct ng preliminary investigation. Kapag merong prima facie evidence, then the People's Court can issue a summons para ito ay harapin niya yung mga charges at magbigay siya ng kanyang side.
Okay.
Pero hindi sumagot si Mr. Kintanar. Ayun ba ang sinasabi ninyo, Mr. Jalandoni?
Pagkasabi ni Ka Roger doon sa kanyang deklarasyon, ay ayaw sumagot at nag-e-evade at gumawa pa ng countermeasures.
Oh, due process was followed.
O yung sa revolutionary justice system mo ay due process ay guaranteed.
Okay. Ka Luis, mayroon lang hong magre-react dito, Ka Luis.
Okay.
Late back.
Ka Luis,
Okay.
kilala kita kasi kasama tayo doon sa Eastern Visayas Regional Party Committee. You were assigned in Negros.
Ay, mali yung making
I was assigned in Samar. Pero huwag na tayong magsinuwag, huwag na tayong maglokohan. Ito People's Court ang sinasabi ninyo, kangaroo court ito eh.
without basis.
Kayo ang mag-file ng kaso, kayo ang mag-hearing, kayo ang mag-execute. So paano, how can we expect fair trial there? At saka wala naman kayo abogado na inassign doon sa mga kinakasuhan ninyo.
Tignan
So wag na tayong maglokohan.
ko
Okay.
Loko natin yung mamamayan.
Okay. Do you have a question?
I was sentenced in absentia noong 1986 by the NDF in Central Visayas.
no.
Okay, binigyan ba kayo ng opportunity?
Wala ako tsansa na magdepensa. Ang sinabi nila doon, they have published it publicly, sinabi nila, I was sentenced because may ni-rape daw ako na babae doon sa bundok. Ang asawa ko at the time, kasama ko sa bundok sa Samar. Witness siya na wala akong ni-rape. Pero sinintensyahan ako nila because na-rape ko daw yung isang Amazona sa bundok. Is that fair? Yun ba ang sinasabi ninyo na hustisya na revolusyonaryo?
Ang naibabang hatol ng hukumang ito ay hindi ibinabatay sa mga testigo, ebidensya at proseso ng paglilitis, kundi sa kung ano lang ang palagay at paniniwala ng partido. Ang isang taong pinaghihinalaan pa lamang ay pwede nang mapatawan kaagad ng parusang kamatayan at wala siyang karapatang mag-apila sa husgadong ito. Ang mga paksa tungkol sa karapatang pangtao ay madalas na ginagamit ng mga komunista bilang propaganda laban sa demokratikong gobyerno. Sa pamamagitan ng pagmanipula sa ganitong usapin, nalinlang nila ang taong bayan na kasusuklaman ang gobyerno habang unti-unti nilang nakukuha ang simpatya ng publiko. Subalit ang katotohanan, walang Human Rights Commission ang mga bansang pinaghaharian ng mga komunista. Para sa kanila, ang mga komunista lamang ang may karapatang pumatay dahil ang pangunahin nilang adhikain ay ang pagtatag ng lipunang walang uri. Maliban sa SLT, POT at SY.